Kapanapanabik ang mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa ang pagkawala ni Leilani sa hospital ay humina ang kaso laban dito sa kay Charlene at nakapag-bail ito para makalaya. Pero itong si Divina ay hawak na si Raymond sa leeg dahil sa namagitan umano sa kanila na halos magmakaawa kunwari si Divina para ipagpatuloy pa rin nila ang kanilang lihim na relasyon at mahalin lamang siya ng lalaki at hindi niya ipagsasabi ni Divina dito sa kay Charlene na may namagitan sa kanila ni Raymond. Ang hindi nila alam ay nakita sila ng kasambahay na parang linta itong si Divina na nakayakap sa kay Sir niya Raymond. Pagka-uwi ni Charlene sa bahay ng mga Cristobal ay isinumbong ng kasambahay ang kanyang nakita at may pagdududa na may kung ano ang namamagitan sa dalawa, Divina at Sir niya Raymond. Sa mga sumbong na iyon ay lumakas ang pagdududa ni Charlene dito sa kay Divina na inaagaw nito ang kanyang asawa at gusto niyang tuklasin ang katotohanan. Kaya sinusundan ni Charlene ang kanyang asawa na kasalukuyan naman nakipagkita na naman dito sa kay Divina para sana kumbinsihin itong si Divina na itigil na nila ang lihim na relasyon ayon sa napagkasunduan nila dahil nakalabas na itong si Charlene. Pero sadyang walang balak si Divina na pakawalan ang lalaki at inakit lalo itong si Raymond na ituloy pa rin nila ang relasyon at kailangan niya pa rin ito si Raymond. Samantala, napatunayan ni Charlene nang nagkasama sila ni Princess sa loob ng kulungan na wala talaga itong kasalanan dito sa pagkidnap sa kanyang anak na si Libby, na ang nakikita ni Charlene ay tanging kabutihan dito sa kay Princess. Kaya pati itong si Xavier ay ganun rin ang nakikita na walang kasalanan si Princess. Isang araw habang magkasama sila Libby at Xavier ay bigla na lamang may isang tao na nakamaskara at tinutukan sila ng baril at tinatanong si Libby kung totoo nga ang tungkol sa nangyaring pangingidnap. Sa simula ay ayaw umamin ni Libby pero sa pagbanta ng nakamaskara na patayin si Xavier sabay tutok ng baril dito sa lalaki ay umamin si Libby na walang nangyaring kidnapping kundi ito'y isang prank gone wrong. Lumabas na ang katotohanan mula sa bibig ni Libby at mabubunyag na kaya ang kasinungalingan at malalantad kaya ang mga kasabwat ay si Divina, Arnold at Jenny at ang isa pang kasabwat na pulis na si Homer. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.